Naman mga kagulong. So, ngayon, tatanggalin natin yung cabin filter ng ating Toyota Vios Gen 3. Yung cabin filter, ito yung nagfi-filter ng hangin sa loob ng sasakyan natin. So, meron din tayong engine filter, pero itong nasa loob, ito yung hangin na pumapasok bago lumabas aircon natin. So, yung bacteria at saka yung mga dumi, dun muna dumadaan, finifilter niya. Kaya dapat, lagi nating linisin to. So, papakita ko kung saan, tsaka kung paano linisin. Ayan. So, dito tayo sa passenger seat natin. Tapos, pasan lang natin to. Push natin to papunta sa inner. Push inner, pati to. So, pag pinush mo tong dito, maririnig mong pipitik. So, sign na yon na natanggal na yung lock. Tapos, ito dito rin, push mo rin. Pag na-push mo na yon, tanggalin mo na. Yan. Tapos, banda dito sa loob, yan. Dito nakalagay yung cabin filter natin. So, may instruction naman dyan, up, sabi. Ayan, so, side lang natin ng konti dito, pag ganito. Tapos, hilahin na natin ito. Tapos, slide ulit. So, ayun na po. Ito na ang cabin filter natin. Hilahin lang natin yan. Ito siya. So, pagpagin natin. Yung iba, nilalabhan nila to. Pero yung iba, pinapagpag lang. Kapag hindi pa naman masyadong madumi, pwedeng pagpag lang, tsaka vacuum. Ako, binavacuum ko kasi palagi. Minsan kasi dito nanggagaling yung baho ng amoy eh. Minsan mabaho to. Kaya pagpagin natin. Ayan o, kung makikita nyo. Ayan o, oh. May buo-buo na. So ito, finilter niya yan. Ayan. Ito nyo yun. Nilalanghap nyo yan. Kaya dapat lagi nating nililinis yan. Hindi naman mahirap gawin yan eh. So, babacuumin ko lang. So guys, no, nalinis ko na yung cabin filter ng Toyota Vios natin. So, tinanggal ko na yung mga laman-laman dito sa gitna-gitna. Suwabe na yung daloy ng hangin dyan. Lalakas pa yung buga ng aircon natin. So, susoli na natin to. Makikita naman natin yung sign dito, may up. Ayan, so itong sign na up na to, ilalagay natin yan sa right side. Dito. So, yan. Pasok mo lang. Yan. Pagkapasok mo, naman. Mauna tayo sa left side.
Pasok mo lang yan dyan. Nice and easy. Ayan mga boss, no? Tapos push mo lang. Nakalock na yan. So, gaganda na ulit yung buga ng aircon natin. Lalakas ng konti kahit papano. So, subscribe lang kayo mga kagulong, no? Para patuloy pa rin ang uploads natin ng mga basic, basic na ano, pwedeng gawin natin do it yourself sa ating mga sasakyan. Thank you for watching. Din tong ano natin, compartment natin. Kung paano tinanggal, yun lang din. So ayun, no, para mag-lock siya. Ayan, push nyo lang. Wait lang. Ayan, push nyo lang to. Ayun, nag-lock na. Ayan, sabi na ulit. Okay, thanks for watching mga kagulong. So, subscribe. Thank you.